Yan. Kumusta, mga higala? Kumusta na kayo? Ito ang inyong Lola Momshie Marieta. I'm back. Ngayon, ako'y naglalakad. Tayo'y papuntang supermarket. Tapos bago niyan, pupunta muna ako. Bibili muna ako ng chicharon. Tapos, bigas. Tapos, yun, sa supermarket na kung anong mga kulang doon. Kaya, ngayon, ako'y maglalakad para tipid yung pamasahe ko. Pangdagdag ko na lang din sa pang ano. At saka, siyempre, yung kita mong konti, yung pa 3, 4, 5, yung mga tubo-tubo na yan. Eh kung isakay mo pa ng balikan, di, wala eh. Wala yung ano mo, tubo mo. Kaya, ano na lang, lakadin papunta, tapos pabalik kasi may hindi na kaya, may bigas na at mga anong buhatin. Hindi na, sasakay na ako ng tricycle. Ganun. Saka, maganda na rin to. Exercise din. Kasi umaga pa. Saka, matagal na rin akong walang exercise. Natingga ako kasi, yun nga, puro tindahan, tindahan, bantay-bantay. Kahit papaano, nairaraos naman yung pangkonsumo namin sa araw-araw. No na kami nakakaano, kami na nating umasa sa kinikita. Tapos, mga kinikita sa maghapon, kinabukasan, yun naman ang ipamalengke. Magtatabi din ng for future, ganon. Tapos, eh, yung padala din ng konti dun sa ano, mga mahal sa buhay na umaasa din ng konting tulong. Ay, back to back <laughs> yan. Kaya siguro sabi ko nga eh, kaawaan na hanggang ngayon malakas tayo dahil may mga umaasa din sa atin. Ito nga siguro yung papel din natin. Kaya huwag na tayo mag-isip na yumaman. Kasi pag ano dun, gusto mong yumaman, wala din, iiwanan mo rin naman yan eh. Oh, kaya tapos sila rin ang mga yung maiiwan sakali. May maiwan ka mang kayamanan.
Kung minsan pag-aawayan pa yun ng mga naiwanan, edi kung meron mang kang maitutulong o nakakasagana ka man ngayon sa buhay, eh, ito na, panahon na tumulong ka na, ganun. Eh, paano, mag-abot-abot ka na para maramdaman din nila. Hindi ko naman sinabing, ano, kasi hindi naman natin kaya lahat yun. Mga kamag-anak natin, hindi ah. Yung immediate natin at saka yun. Kasi hindi natin kayanin eh. Maski nga sinong bilyonaryo, hindi nila kayanin yan eh. Eh kung tutulong sila at bilyon din naman yung tutulungan, di naubos din yung ano nila. Ano lang, yung higit na nangangailangan. Yun. Yun ang ating anuhan. Pero kami, dahil yung kakayanan namin pang ano lang to, kumbaga pang unti-unti lang din at pang karaniwang tao lang din kami. Hindi naman kami nabibilang sa mga tayo, sa mga sabihin natin mga maharlika, angkan ng mga mapipera o ano. Eh kaya nga ako, <laughs> hindi naman ako nakapagtapos ng pag-aaral kasi yun nga, wala nang pantustos. Kaya dito na lang tayo sa, pero walang regrets dahil kahit papaano masaya din ako kasi hindi ako nagiging illiterate. Sorry, sorry ha sa mga, hindi ako mang-look down ng tao, pero mapalad na rin ako kasi hindi ako nagiging illiterate. Ngayon nagagamit ko yung aking kahit paano na pinag-aralan, o yung pagkukwenta lang eh. Pagka times mo lang, mabilisan dahil na pag medyo yung hindi naman ganun karaming bumibili, pero sila yung mga nagmamadali. Eh di kung yung pagkwenta mo ay ano ka, isipin mo pa yung simpleng multiplication, eh di <laughs> yun na, wali na. Kaya kahit pa paano, naging mas hindi, eh hindi ko na inaano, more tinitingnan ko na yung positibong side na hindi ako nakatapos at sabihin kong I'm lucky. <laughs> Lucky, hindi lucky man sa ano po. Lucky dahil meron akong mga kakayahan, may mga natutunan na maaring yung iba meron, pero maswerte na ako te. Sabihin na natin, hindi na ako naging kawawa na. Sabi pa nga eh, pag may litrang A daw eh, Delikado at bigla ka ngayong sasagasaan ng letrang A, di mo matumpa ka ngayon dahil di mo alam basahin, pati pagsulat na yan. Kaya sa mga hindi pa naka ano ngayon, nag-inot-inot pa sa tulugan, tayo na po kayo, lakad-lakad na po tayo kasi iba din po talaga yung hoy, hi! Ano tayo, maging positibo kahit alam natin may mga pinagdadaanan tayo, kilos lang kasi lilipas din yan sa maghapon. Wala namang permanente, walang permanente yan, pansamantala palagi. Kaya yun, yan, malapit na ako doon sa kanto. Pag nasa kanto na ako, yan, anuhin ko na to kasi eh, in fairness naman eh, mahirap naman pag magsige pa akong ganon-ganon doon sa ano. Alam naman na nahiya rin ako ng konti. <laughs> Hiya daw ng konti, oh. <laughs> Kaya hindi ako muna nagpayong ngayon. Eh, maaga pa naman, 7:35. Ano pa? Umaga kaya. Di bali magiging Marita Negrita. O, di ba? Bagay naman. <laughs> Kaya balik na naman tayo. Sige na naman tayo ng ano, kwentuhan kasi matagal na akong natingga. Eh, sabi pa nga ng anak ko eh, tinatamad na daw ako mag-vlog. Pero nag-upload ako guys, mga higala, ng short sa sayaw-sayaw. Yan, nag-upload ako. Kaya okay din. Kasi nakakakuha naman ako doon ng mga subscribers. So, sana yung mga nanonood ngayon na napadaan lang ako sa mga ano nyo, sana subscribe nyo po ako. Ako po ay isang Lola. Lola Momshie Marieta. Isang Bisaya. <laughs> Ayun. Malapit na po ako sa kanto. Ayan oh. Ayan po. Oh. Kaya hanggang dito na lamang po. Ito po ang inyong Lola Momshie Marieta, nagsasabing huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, mag-share. To God be the glory. I love you all. Bye-bye.